Sinong gusto ng pizza? Yay! Merienda time!
Yumihi ka muna.
Mmm! Hello po mga kadilag, magandang hapon po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay gagawa po ako ng merienda at ang gagawin ko po ay pizza. Pizza na gawa po sa tinapay na tasty. So yun mga kadilag. Ako'y gagawa ng merienda namin dito sa bahay at ng mga bata. Ayan mga kadilag, ito na po yung mga ingredients na gagamitin ko sa paggawa ng homemade pizza. Bali ito po yung uh, tinapay na tasty. Tapos ay yung pinakang sauce na gagamitin ko mga kadilag ay spaghetti sauce.
Tulog.
Dito sa bahay na ganito na walang pasta na kasama. Baka itira pa nung mga nakaraang holidays. At lalagyan ko din mga kadilag ng ham at saka itong tidbits o yung pineapple. Yan, habang ako ay gagawa ng merienda mga kadilag ay by the ad tatlo. Magkakasama sila, nagmo-movie marathon. Yung dalawa ay sibig na. Ayan.
Ay, ate, hindi pumasok si Talambo.
Ah, hindi mo na pumasok. Akala ko'y pumasok. Ay, ikaw.
Masakit ang ulo.
<laughs> Ay, ikaw, pumasok ka ba?
Oo.
<laughs> Masakit ang ulo mo. Hala!
Gu bakit gumagano ah?
<laughs> Kasi, hindi, parang may sipon yata, pati sibo, masama pakiramdam.
Look!
Oh, huwag kang gumanyan.
Ano kaya masakit ang ulo?
Nalito po sila sa kwarto ni Indong. Masakit ba ang ulo mo? Hala! <laughs> Kasi cellphone. Niloloko ni Mama. Ayan po, at hihiwain ko na mga kadilag itong ham. Ayan, hiwain na po natin itong ham, mga kadilag. Ang mga bagets ay nag-e-enjoy panonood. Wala kayo, horror yata inyong pinapanood. Bago ko po ilagay dito sa tray, mga kadilag, yung aking ititimpla, ay ako po ay kukuha ng dahon ng saging para at least may sapin yun pong magiging pizza. O yung lulutuin ko pong pizza, di ma, para hindi matuok sa ilalim, mga kadilag. Ayan, dito na lang po ako kukuha ng saging, mga kadilag, sa medyo mababa. Ang dahon ng saging. So, itong aking kukunin itong sariwa. Oops.
Yeah. Botchok! Ay, di ba si Botchok, oh? Botchok, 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 Botchok. <laughs> Nakakatawa si Botchok. Kala mo sa lalaking manok. Oo, takot.
Gumagagano.
Ayan, at nalagyan ko na po mga kadilag ng dahon ng saging para hindi matuok yung ilalim ng tinapay. Tapos, nakalimutan ko palang hiwain itong cheese. So, hihiwain ko na ito. Tapos ako mag-i-start ng mag-gawa uh, ng pizza bread. Ayan, at ito na po lahat ng ingredients. Ang style na gagawin ko ay parang Hawaiian pizza mga kadilag. So, okay, maglalagay na ng tasty dito sa tray. So, sana kasya yung tatlo. Ayun, kasya. So, yan, lalagyan ko na ng tomato sauce ng bawat isa na tinapay. Nilalagyan ko na ng toppings mga kadilag. So, bali ang toppings na yun ay ham, cheese, at pineapple. So, isa din sa reason kung bakit ako'y gumawa ng ganito mga kadilag ay aming i-oven. Yung oven ay nang magamit at yun ay nakimatagal na ding hindi nagagamit ay baka ma-stuck. Yung dati kong biniling oven. Next naman po nating ilalagay ay pineapple. Ayan. Cheese. Ayan.
Ayan, at okay na po ito. Nalagyan ko na ng toppings mga kadilag. At ito yung isasalang na laang po. At bale, ito na po yung oven. Yan po ay nalinisan na. Bale, ilalagay na lang po itong pizza na nagawa. So, dito, dito po kami sa may salas sa magsasaksak pa. At dito may patungan. Ayan, lalagay ko na po yung pizza. Miguel, gusto mo din ng pizza? Ating isasara. Sasaksak. Malalaman natin kung ito ay gumagana pa o hindi na. Pero feeling ko na may nagana. So, ilalagyan lang natin ng one hundred para hindi masyadong malakas po yung apoy. Tapos yung init ay dito ah. Tsaka lalagyan natin ng mga ten minutes. Okay, nagana pa siya at nagkulay red. Start na. At habang nakasalang na po yung pizza na akin pong ginawa ay baydi ang mga bagets. Nag-ipon-ipon na dito. <laughs> Nagse-cellphone. Oh, tinitignan-tignan ni Bo.
May na, may natunog na ting, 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 ting.
May natunog.
Ano yun?
Ano, ano? Paano yung tunog?
Ting, ting, ting.
Huwag niyo hahawakan, baka kay mainit na yan, ha? Yan ay mainit.
Ano yung tunog niya?
Basta. Oh, ba't naman nangungulakot na ang beshi ko na yan?
Ay, yung oras! Upo ka.
Bukod po sa mga bata, ay bay din po ang isa pang nag-aabang na si Miguel. Miguel! Miguel, nag-aabang ka din ng pizza? Ha? Nasaan ang iyong brother na si Lambi? Nasa kanyang house? Ayan, mabango na mga kadilag.
Wow! Bango naman.
Bango na ni Duday.
Amoy pizza na.
Naamoy mo. Amoy pizza na. Chinecheck ko kahit baka matuo kay. Yung, oh, wag, wag ka din lumapit bo, mainit yan, ha?
Oh, mainit po baka ito mapakal.
Mapaso.
Mabango.
Yung timer naman po na ten minutes laang.
Hindi ako naamoy.
Ay, may sipon ka kasi.
Ay, ten minutes eh, no?
Ito ah, sa baba. Ayun oh. ten minutes malapit na matapos.
Hanggang ten.
Wala, mainit na.
Mainit na yan. Huwag niyong hawakan. Baka kayo magsiga. <laughs> Magsiga.
Naamoy ko na.
Cook. twenty minutes. Nana, twenty minutes.
ten minutes.
ten laang.
Ba?
ten. Oh.
Ano?
Ito po mga abangers. Oh.
Ano, eleven.
Oh, aba, ba't naman <laughs> huwag mong pagpandilatan? Igay mo yung suklay mo sa buhok.
Ano?
Yung puyod mo.
Naman nagsuklay.
Malapit nang matapos yung ten minutes. Kaya tutunog. Ting! <laughs> Luto na ang isang saklang na pizza. Tingnan natin, Nini, kung ayan ay talagang lutong-luto na, honey.
Ting.
Ting! Wow! Mabango. Kaya ang pagkuha ay dahan-dahan laang po. Bah.
Iya, dami.
Parang kulang pa sa init, honey.
Hindi pa kuha ng init niyan. Pero
Kulang pa. Dapat nasa...
malambot siya.
Malambot pa. Ay, ano kaya? Isalang ko pa.
Sige.
Oo.
Isalang pa, honey. Kulang pa. So, kulang pa po. Mga five minutes. Dapat pala ay mga fifteen minutes.
fifteen minutes. five minutes pa.
Hmm. Ayan mga kadilag, at sinalang ko po ulit dahil medyo malambot pa. So, another five minutes para si toasted at masarap pa. Naiinip na pa naman ng mga bagets. Na-excite kanina, han eh.
Oo nga, sila po.
Na-excite at naaamoy na.
Ging albay na.
Ayan na! Yay! Woo! Buksan na natin ang pizza! Yay! Sinong gusto ng pizza? Yay!
Ay na.
Merienda time!
Bonger. <laughs> Yumihi ka muna.
Yay!
Yeah!
Hop.
Kainin ko na talaga yan.
Yummy!
Buo
Ayan, dito may patong, ah, baby.
Ah.
Tan, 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 tan!
Ano kaya? Sorry.
Ayan, at ito po ay luto na yung pizza. So, yung next ay hindi nalalagyan ng dahon dahil parang mas maganda yung walang dahon. Papahiran na lang ng oil.
Mm. Oil na lang.
Ayan, titimplahan na po namin. Oh, kain na, kain na na yan. Na po si vlogger kumuha,
Mm.
Din.
mga kadilag.
Oo.
Mm.
Kanina to, kanina to.
Din.
Mm.
Ano, saglit lang.
Oo. Mm, saglit lang mga bata, lahat mabibigyan.
Sarap.
Sino pang wala?
Sarap.
Mm, yummy. Baka kayo mapaso din sa oven, ha?
Tawan.
Dumaan diyan.
Bo! Ano bo? Approve? Mm, oh, oh, oh. <laughs> Oh, nalalaglag ha, nalalaglag.
Huwag mo lagyan ng ano. Anak, huwag mo na lagyan ng dahon.
Oh.
Ha? Para sa ito din.
Lakay.
Kagat ka, kagat ka, kagat.
Na.
Mmm, yummy. Si Nini din nasasarapan. <laughs> Solve. O, mamaya na lang dumamak ha pagka naggawa na ulit ng bago. Ano, mama, masarap.
Mm. Huwag na yung lagyan ng dahon, oh.
Oo, at parang hindi masyadong natustahan eh.
Lagyan na lang yun ng oil. Mm.
Mm. Sarap daw po. Ito ko'y titikim na ng isa. Mmm. Well po si Indong at merienda tayo muna. Nakay parang galing sa basketballan. Nain muna siya ng pizza.
Napakasarap at tinuni.
Napakasarap. Nagagawa pa ang ate B. Ano, masarap?
Napakasarap.
Yeah. Ayan mga kadilag, at ito na po yung pangalawang isasalang ko.
A few inches later.
Ayan, okay na po. Itong isa. Ayun. Ayan po, at luto na po ito. Ito ang mas toasted vlogger, hani, kumpara dun sa isa.
Oo nga.
Ayan, at luto na, mga bagets. Wah, si Miguel ay gusto ding makikuha. Ah, ulit, mga bagets.
Sinito mo. Ako na yun.
Kumauna muna kayo.
Ayan. Hop, nagpipilian pa.
Di pa na ako rin. Ay, ay, ay.
Mainit ha, dahan-dahan. Para din kayo nakadalawang slice ng pizza. Oh.
Wait lang, malaki ba ito?
Hop. Nahanap ni Talambo kung alin ang para sa kanya.
Papahingi ko si mama.
Oh, crispy na honey. Crispy.
Crispy na.
Oh, si Miguel na may gusto din.
Ah.
Mm.
Wow, nini, isa pa nga. Wow, crispy. Oh, si Indong, pwede na naman. Pwede na po ulit. At kumakain na ang mga bagets. Oh, solve ang merienda. Para na kayong naka two slice ng pizza, honey. Ang panulak ay magtubig na lang kayo.
Much, much, much later.
Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
<laughs> Napasayaw. Uwi, ana.